Makita karon sa gymnasium sa Barangay Baluan, Gensan ang mga kabatan-unan nga nagapaningkamot aron maandam sa umaabot nga dula sa Summer Olympic 2024. Sumala kay TD Aninag Jr., kulang pa ang ilang pagbansay sa dula nga basketball.
Dili po kayo, dili po ko kaingon kay ang usahay, ang iban wala ga practice kayo.
Ah, so kulang pa.
Kulang pa.
Sa bahin ni Kagawad Jalo Diamante, tulo ka team ang giandam sa ilang barangay sibo sa ilang pundo. Duha ka team sa basketball ug usa ka team sa volleyball.
Bali tatlo ka category, sir. Junior basketball team, senior basketball team o men's volleyball team.
Ah, so tulo.
Tatlo. So paspasanay na ang training nila karon. Ang iban wala kay syempre naka-depende pod mi sa budget nga available lang sa amoa. So tatlo lang ka group among kaya i-provide.
Samtang, makita usab nga ang gymnasium sa Barangay Buayan ang mahimong venue sa Small Barangays Basketball Games gipaayo sa ilang kapitan aron nindot ang pagdula sa makabatan-unan.
Mao gani akong girasap ang mga repair ani, pati ang repainting ni ani kay ako ning gipa-renovate kay nagabaha man ni siya. Pero by this time at least na elevated na ang flooring, napapinturahan ko na, ready for the Summer Olympics basketball competition.
Kahibulan nga sa Hunyo 3 magsugod na ang padula sa Summer Olympic 2024 sa small ug big barangays. InTheHeartOfChangingLives. Chris Jason, Brigada News.